Hello mga kababayan! So guys, today is January one, twenty twenty-four. So ito yung first day ng twenty twenty-four. Tapos uh, naka-green ako ngayon kasi ito daw ang lucky color ng twenty twenty-four. And wini-wish ko kayong lahat ng happy, healthy, and prosperous New Year, no? Sana maging ano tayo, maunlad, healthy, at mapayapa, lalo na sa kaisipan, no? Itong twenty twenty-four. So guys, bali yung thumbnail ko, sabi ko ay ano, talagang hayagan na na uh, Vice President Sara Duterte versus or against uh, President B B M. Kasi guys, yung thumbnail ko, uh, ano yan eh, video yan kung saan uh, may bata na kumbaga man parang merong stars, may na-achieve na o may nakuhang stars yung bata. Tapos sabi ni Vice President, bibigyan nga daw niya ng ano, <clears throat> excuse me, regalo. Which is, nung kinuha niya, no, pinakita niya, polvoron. Tapos ah, ito daw ay ano, merienda ng bata, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, halos daily na. So, kumbaga man, ah, reading between the lines, masasabi natin na nagpaparinig na si Vice President ah, Sara Duterte ah, kay President B B M. So, all is not well, no, between the two. Kumbaga man, ah, hayagan na na kinokontro, kinokontra o pinapakita na ni Vice President Sara Duterte na hindi sila in good terms ni President B B M. So guys, nagsimula kasi to, no, yung pinaka-root talaga ng lahat ng to. Kasi yung unang-una, parang nagkaroon ng ano, ugong o natunugan ng palasyo na may plot na uh, yung speakership nga dun sa House, eh, iti-take over ni uh, ex-President Gloria Macapagal Arroyo. Kasi nga, di ba, parang gusto nila talaga na ano, yung makontrol yung ano, House, House of Congress, no, lower house. So, dito natunugan, kaya kumbaga na inunahan na si Vice President Gloria Arroyo na natsugi na siya bilang Deputy Speaker, di ba? Tapos dito nga kasi parang ang plano daw, yung hostage o kumbaga man, kung ano yung kagustuhan ng House na kung magiging uh, speaker nga dati si uh, President Arroyo, syempre mapapasunod din yung President, di ba? Na hindi nangyari. So dahil nga doon, Ito ngayon si President B B M na wala yung tiwala dito sa mga Duterte. Kasi naman, bakit ano, maayos ang usapan, tapos syempre bakit hindi mo napatapusin yung term niya, di ba? Tapos eh, magkakaroon na ng parang ano, nagpaplano na paano siya ma-oust, di ba? So guys, ah, dito nagmula kung bakit yung kagustuhan dati ni President B B M na huwag papasukin ng I C C, eh nagbago. So parang kinonsider na na papasukin ng I C C para nga ano, imbestigahan yung mga extrajudicial killings na nangyari dun sa noong panahon na may campaign against wa, ano, drug abuse o drug use, yung against drugs itong si ano, si President Duterte. So kumbaga, nawala ang tiwala kasi dahil nga doon sa umugong na parang may traiduran, di ba? So dahil dito, pati tuloy yung confidentialfunds, no, ni President, ah, ni Vice President Sara Duterte, eh syempre naapektuhan kasi kumbaga pati yun inipit, di ba? Actually yung confidentialfunds na yon, para sa akin illegal yon ha, kasi kumbaga hindi naman talaga tungkol dun sa ano eh, safety o security ng bansa ang ano, ah, Office of the Vice President at saka ang Department of ano, Education na hinahawakan ni Vice President Sara Duterte. six hundred fifty million yon combined, no, na confidentialfunds na kumbaga naunsyame, hindi nga naibigay. Nasabi naman ni dati ni Vice, ah, President Sara Duterte, okay lang sa kanya. Pero it shows na hindi okay, no? Dahil magmula nun, eto na yung mga vloggers na to. Ah, sila Maharlika, etong, ah, may general pa, di ba? General's opinion. Nagpapalabas na meron nga daw na, ah, polvoron video na ilalabas kung saan, ah, makikita ng taong bayan na sumisinghot ng ano, cocaine tong si, ah, President B B M. Na dito, sa video na to, no, na at yung pag-alok ni Vice President Sara Duterte ng polvoron mismo, na ayun nga ang topic, no, ng mga vloggers, no, na para siraan sa taong bayan itong si President B B M. Kumbaga parang inaayudahan niya, sinisigundahan niya, na parang May katotohanan yon, di ba? So, kumbaga man, isa na rin sa sumisira kay President B B M, etong si Sara Duterte. Kasi kung ano yung umuugong na chismis na pinapakalat nitong mga vloggers na to sa YouTube na rin, o baka meron din sila sa Facebook o iba pang social ano platforms, di ba? Eh parang ano, kinu, uh, sinasang-ayunan, sinasakyan ni Vice President Sara Duterte. Na sa tingin ko, hindi dapat, no? Kasi guys, parang in my honest opinion, no? Parang si President B B M, ah, loyal naman sana siya eh, dun sa tandem nila ni ah, Sara Duterte. Kung hindi nga lang may mga pumasok na gustong, halimbawa gustong paupa, paupuin na si ah, Vice President Sara Duterte, gusto na i-take over yung Congress, di ba? Kumbaga, dapat ah, hindi sana nagkasira sila kung hinayaan na lang na matapos tong ano, termino ni ah, President B B M, dahil baka eventually, dahil sa ganda ng relasyon nila, talagang i-endorso ni P B B M itong si Vice President Sara Duterte. Kasi no namang ano, term naman ni ano, ah, President Duterte, wala namang gumanyan sa kanya eh, yung parang wala namang gustong i-take over yung ano, gobyerno, ah, tapusin na yung termino ni President Digong, di ba? President Duterte, wala namang ganyan. Ibig ko sabihin, yung fault parang nag-umpisa dun sa kampo ng mga Duterte na sa tingin ko talaga, parang gusto nila talagang ah, maupo na agad, no? Kumbaga, ah, i-shorten na lang yung term, termino ni President B B M at i-take over na ni ah, Vice President Sara Duterte. Kasi ayun ang ginawa dati, di ba? Ay, hindi man ginawa, pero talaga kasing may naging problema dati kay ano eh, ah, ex-President Estrada, no? Kaya naupo tong si ano, ex-President Gloria Arroyo. Yung kumbaga man, di natapos ni ah, ex-President Estrada, no, Joseph Estrada yung termino niya, dahil nga dun sa ano, ah, naglilink sa kanya, no, na siya si ano, Velarde, basta ganon, parang ganon yung meron siyang fake account, no, na pinatunayan nung mismong opisyales sa bangko na Jose Velarde yata yon. So, ganon. Hanggang naging president si ano, Arroyo. Parang ganon ang gusto nilang mangyari, na ma-cut short itong ano, termino ni President B B M at mapalitan na agad ni ano, Vice President Sara Duterte. So, kumbaga man, yung sumira doon sa relasyon ng Uniteam, eh, yung mga taong nakapaligid na rin. Pero, alam nyo guys, hindi naman sana yan masisira kung hindi rin naman, na, parang sasabihin ko, no, baka sinang-ayunan din niya ni Vice President Sara Duterte kasi hindi naman siguro gagalaw yung mga yan na dati parang may plot nga daw, no, na uh, uh, maaw si yung speaker at palitan nga ni uh, Gloria Arroyo, no, yung pag yung sa speakership, no? Kasi yung speaker, siya yung pinaka parang ano, master of ceremonies. Siya yung kukumpas kung saan patungo ang kongreso, kung anong mga batas, di ba? Siyempre, alam nyo naman yan, guys, ang isang batas, may mga ano rin yan eh. Kahit sabihin mo na naniniwala ako ah, yung halimbawa may gustong ipasang batas ang, ang palasyo, o kaya sila-sila mismo, sorry, excuse me, pwedeng pag-usapan yan para mapa-yes yung mga nagno-no. So, kumbaga man, hindi sana nagkaganon ano, kung wala nga yung alingasngas na yon. Kung saan, ah, nagkaroon ng distrust si President B B M. Kasi nagkaroon din naman ng uh, alingasngas, no, na itong si President Duterte, kinakausap yung mga ano ex-generals o baka may iba rin na present na active na nasa militar na magkaroon ng coup. O kaya man eh, ano, parang matulungan na mag-aklas sa bayan, di ba? Eh syempre, makarating ba naman sa ano, presidente yon? Kumbaga ikaw ang presidente, mandated by law, binoto ka naman, no? Hindi ka naman, ano, basta ka lang na sumulpot. Kumbaga, legal naman kang binoto. Eh bakit may mga ganitong tao na gustong, ano, wakasan agad yung termino mo, di ba? So sa tingin ko, mga problema nagmula sa Duterte. Kaya itong si P B B M, ah, siya na rin ang nag-utos, no, na mag-go signal para sa I C C na makapasok sa bansa, mag-go signal na yung uh, confidentialfunds ni Vice President uh, Sara Duterte eh hindi matuloy, hindi maibigay. So, kumbaga man, ayun, doon sila nagkasira. So guys, dito naman, sinasabi ko lang na parang challenge accepted ang pinapakita ni Vice President Sara Duterte kay P B B M. Parang itong twenty twenty-four, magiging malinaw na ay hindi na sila on the same lane. Kumbaga man, naghiwalay na sila ng landas, wala nang Uniteam. So ayun lang guys ang sinasabi ko, and dito na lang ako, and blessings, blessings everyone. Happy New Year and bye!